Dahil walang ano, o dahil mahina ang kuryente, ayan. Ang gagawin niyan, ayan. Papaluin. Lalakas kasi tapos hihina ulit. <coughs> Baka naman dyan. Kailan pa ibabalik ang kuan? Normal. Apat na nasira sa amin. Ay.
Normal.
Nasiling pan, apat na. Wala pa yan. Ayan. Ato na. Papaluin ulit.
Waray, maluya gud talaga. Kung ano. Paluin natin.
Pa rin pagbabago. Maya-maya pa lalakas yan. Puro lang paasa. Ano dapat ang gagawin niyan? Ang sarap ibusnag sa... Di na siya su- sugura palua ba?
Ayaw kay matanggal na pala palo na nga nito niya. Oo, oo.
Oo, kasi sinugad ko ito.
Matatanggal kasi ng kuwan.
Buhati daw. Solusyon. Ayun na. Kailangan kamayin. Lakas na siya.
Lakas na siya.